Narito ang aking secret recipe sa lechon kawali, mapapawaw ka sa pagka-crispy nito at ang sarap. Pero, need natin mabalanse ito kapag nag-ulam tayo nito, katulad sa akin, magnilaga ako ng patola, malinamnam. Ito ang mga sangkap na ginamit ko sa secret recipes ng lechon kawali. Kalahating kilo, tiyan ng baboy, dalawang kutsarang asin, dalawang kutsarang whole pepper corn, limang piraso ng tuyong dahon ng bay, tatlong tasang mantika, tatlong tasa ng tubig. Marinade ko ito ng mga one hour. Mga paraan na ginawa ko. Isa, ibuhos ang tubig sa kaldero at pakuluan ito. Dalawa, idagdag ang pork belly at isang kutsarang asin. Magdagdag ng ilang paminta at bay dahon. Pakuluan ng tatlumpung minuto o hanggang lumambot ang karne. Tatlo, alisin ang karne sa kaldero at hayaan itong lumamig ng ilang minuto. Apat, ikalat ang isang kutsarang asin sa tiyan ng baboy, siguraduhin ipamahagi ito ng pantay-pantay sa lahat ng seksyon. Lima, simulang i-deep fry ang pinakuluang karne. Mag-init ng mantika sa kaldero. Anim, ilagay ang piraso ng pinakuluang tiyan ng baboy sa mainit na mantika ng may labis na pag-iingat. Iprito hanggang malutong. Baliktarin ang karne upang ganap na iprito ang tapat hanggang sa malutong. Tandaan, maging maingat sa pagprito dahil maaaring tumalsik ang mantika. Maaari mong gamitin ang takip ng palayok upang takpan ito habang tumalsik ang langis, ngunit huwag ganap na takpan dahil ang singaw ay nakulong. Magdudulot ito ng mas maraming splatter. Isa sa sekreto pa nito, bago ilagay sa kawali ang tiyan ng baboy, wisikan ng tubig o mantika sa kawali. Pag wala na talsik, saka ilagay ang karne, hindi na siya gaano tatalsik ang mantika nito. Pito, alisin ang karne sa kaldero. Ayusin sa wire rack para lumamig. Hatiin ayon sa nais na mga bahagi. Walo, ihain na may kasamang lechon sauce o pinaghalong toyo at kalamansi bilang sausawan, pwede rin suka na may bawang, sibuyas at durog na paminta, kung may siling labuyo, pwede rin. Ano ang iba pang mga lutuin pwedeng ihain kasama ang lechon kawali? Ang lechon kawali ay isang masarap at malutong na paborito sa Pilipinas na gawa sa pritong pork belly. Bagaman ito ay isang mayaman at masarap na lutuin na mag-isa, ang pagpares nito sa tamang mga side dish ay maaaring magdala nito sa isang buong bagong antas. Narito ang ilang malikhain at nakasisyang mga ideya para sa side dish na maaaring ihain kasama ng lechon kawali. Isa, atsara. Ang atsara ay gawa sa manipis na hiniwang, pickled, hilaw na papaya, carrots, passes, at iba't ibang hiniwang gulay. Ito ay may matamis at tangy na lasa na tumutulong sa pagbawas ng kasaganahan at kalinsangan ng lechon kawali, at naglilinis ng dila sa pagitan ng kagat. Dalawa, steamed rice. Ang simpleng kanin ay isang perpektong pares sa lechon kawali. Ang kanin ay tumutulong na sipsipin ang flavorful na mga katas, na lumilikha ng isang harmonious na halo ng mga tekstura at lasa. Tatlo, sinigang soup. Ang asim-tamis na lasa ng sinigang soup ay nagbibigay ng contrast sa alat at kasaganahan ng lechon kawali. Apat, garlic fried rice. Ang bawang na pritong kanin ay nagbibigay ng karagdagang lasa na komplemento sa lechon kawali.
lima. Grilled vegetables. Ang inihaw na mga gulay ay nagbibigay ng freshness at contrast sa texture na pares na pares sa lechon kawali. anim. Vinegar dipping sauce. Ang suka na sausawan ay nagbibigay ng asim na contrast sa alat na lasa ng lechon kawali. With shrimp paste.
Ito.
Ang stir-fried water spinach na may bagoong ay nagbibigay ng unique na flavor combination na pares na pares sa lechon kawali. walo. Mashed potato croquettes. Ang mashed potato croquettes ay nagbibigay ng creamy at buttery na texture na komplemento sa crispy na texture ng lechon kawali. Siyam. Eggplant salad. Ang eggplant salad ay nagbibigay ng freshness at lightness na contrast sa kasaganahan ng lechon kawali. sampu. Garlic herb rice pilaf. Ang bawang herb rice pilaf ay nagbibigay ng aromatic at flavorful na side dish na pares na pares sa lechon kawali. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga ideya para sa mga side dish na maaaring ihain kasama ng lechon kawali. Maaaring magdagdag o magbawas ng mga side dish depende sa inyong mga preference at dietary restrictions. Mahalaga ang kalusugan natin.